Good morning, guys! Tayo'y magluto ng adobong kangkong with paa ng manok. Adobong kangkong, see guys. Isa na natin ang bawang, ang sibuyas. Natin ang paa ng manok. Palambutin muna natin. Natin ng dahon ng laurel at paminta. Magic sarap. Takpan. Kaya na natin ang kangkong sa ating adobo kangkong na may paa ng manok. Guys, tikman natin ang ating adobong kangkong na may paa ng manok. Kakamay lang natin. Malinis naman yung kamay ko eh. Sarap. Thank you for watching.